Hello po sa inyong lahat, magandang araw at Kung Hei Fat Choi po. Dahil ngayon na nga ang araw kung saan ipinagdiriwang ang Chinese New Year twenty twenty-five, Year of the Wooden Snake. Ngayon ay magbabahagi ako ng mabilisang kaalaman kung magkano nga ba ang dapat ilagay sa inyong mga ampaw ngayong Chinese New Year. So kung balak po ninyo magbigay ng mga monetary value or ampaw sa inyong mga kakilala at mga mahal sa buhay, panoorin niyo po ang video na ito para malaman ninyo kung magkano dapat ang ilagay sa ating mga angpaw para naman swertehin din tayo at ang ating bibigyan nito. Paalala po, ito ay base sa mga feng shui experts po at nakadepende po sa atin kung susunod o maniniwala tayo dito o hindi, nasa atin din naman ang pagpapasya. Sa mga naniniwala sa swerteng dala ng selebrasyon ng Chinese New Year, para po sa inyo ang video na ito. At kapag sensitibo naman kayo sa video na ito, maaari nyo lang po itong i-skip. So magkano nga ba ang dapat ilagay sa mga ampaw? Sa Chinese, nakadepende po yung amount kung kanino po ninyo ibibigay ang mga ampaws ninyo. So kapag magbibigay po kayo ng mga ampaw sa mga grandparents or mga lolo at lola po ninyo, mas magandang maglagay po kayo ng pera na nagkakahalaga ng eighty-eight pesos, eight hundred eighty-eight pesos, eight thousand eight hundred eighty-eight pesos po dahil ang numerong eight ay sumisimbolo ng infinity at kawalang hanggan. Or pwede rin po kayong maglagay ng ninety-nine, nine hundred ninety-nine, or nine thousand nine hundred ninety-nine pesos dahil ibig sabihin din po ng mga numerong ito ay kawalang hanggang tibay at pangmatagalang swerte. Yan lamang po dapat na mga numero ang dapat ninyong ilagay para swertehin po ang inyong mga binibigyan. Ganon din po kapag nagbigay po kayo sa mga in-laws or mga parents po ninyo. Kailangan pasok ang mga numerong eight or nine dahil swerte po ang mga numerong ito. Sa mga kabataan naman or sa mga own children nyo po, maaari kayong magbigay ng amount na nagkakahalaga ng eighty, one hundred eighty-eight, eight hundred, one thousand eight hundred eighty-eight, eight thousand, eighteen thousand eight hundred eighty-eight, or maaari din po kayong maglagay ng ninety, one hundred ninety-nine, nine hundred, one thousand nine hundred ninety-nine, nine thousand, or nineteen thousand nine hundred ninety-nine dahil maswerteng mga numero po ang mga iyan. At kapag may mga brothers and sisters po kayo, ang recommended amount po is from sixty, one sixty-eight, six hundred, one thousand six hundred eighty-eight, six thousand hanggang sixteen thousand eight hundred eighty-eight. At sa mga nephews at nieces naman po ninyo or mga pamangkin, maaari kayong maglagay ng amount na twenty, fifty, two hundred, five hundred, two thousand, five thousand, twenty thousand, or fifty thousand.
At sa mga unmarried friends naman, kung may kakilala kayo na mga di pa kasal, ang recommended amount naman ay ten, twenty, one hundred, two hundred, one thousand, two thousand, ten thousand at saka twenty thousand above. At sa mga cousins naman po, ang recommended amount na maaari ninyong ibigay ay ten, twenty, one hundred, two hundred, one thousand, or two thousand. At kapag magbibigay ka naman ng ampaw sa husband or wife po ninyo, ang recommended po ay mga amount na mayroong numerong eight at saka nine. Example po, eighty-eight, eight hundred eighty-eight, eight thousand eight hundred eighty-eight or more. At saka ninety-nine, nine hundred ninety-nine, nine thousand nine hundred ninety-nine or more dahil sumisimbolo po ito ng forever. Basta paalala lamang po, tandaan po ninyo ito. Ang tanging numero lamang na dapat po ninyong iwasan kapag nagbibigay po kayo ng pera ay yung mayroong numerong four dahil ito ay sumisimbolo po ng kamatayan. Dahil sa paniniwalang ito, madalas na iniiwasan ang numerong four sa mga gusali, hotel, ospital, at mga numero sa telepono dahil ito po ay malas. Sa pagkabigkas po kasi nito sa Chinese ay C, which is kasintunog po siya ng kamatayan sa Mandarin. Tandaan din po ninyo na dapat ay gumamit kayo ng bagong angpaw or new red envelopes kapag kayo ay balak na magbigay ng angpaw sa inyong mga kakilala. Di dapat po kayo gumamit ng mga reuse ampaws. Ayan! So sana po ay nasunod po ninyo ang mga recommended amounts na ating nabigkas at naipakita sa ating video. Kung hindi po ay screenshot nyo lamang po ang mga amount na iyan. Paalala po, ito ay para sa mga taong naniniwala lamang sa swerteng hatid ng Chinese New Year at sa mga taong nagse-celebrate ng Chinese New Year. Kung naniniwala po kayo dito, maaari nyo pong gawin ang mga bagay na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood at Kung Hei Fat Choi po sa lahat. Nawa po ay swertehin tayo sa taon ng Wooden Snake twenty twenty-five. I claim it, I claim it, I claim it.